Come on! Do you feel down when you see all around you the world's in an obvious decay? You see on the news so much suffering and pain, and it's getting much worse every day. You might not believe, but in the Bible you can read that the days will grow darker still. In the ends of the earth, wars will occur. It's been prophesied and happened, it did. But don't feel down. There's a path you can follow for you to be saved. Seek the truth, and you'll see that the Lord God's calling you. Yeah, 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 yeah. There might be things that you learned in the past, but you've gotta learn to see past that. You've had your doubts and now you know things do not last. I hope you see it from where I'm standing at. The truth has been told that for you to behold salvation on Judgment Day. You cannot be saved by mere faith alone. You've gotta be in the true fold to be saved. So don't feel down. There's a path you can follow for you to be saved. Seek the truth, and you'll see that the Lord God's calling you.
Don't feel down. There's a path you can follow for you to be saved. Seek the truth, and you'll see that the Lord God's calling you. Don't feel down. There's a path you can follow for you to be saved. Join the Church of Christ, and together we will receive eternal life. Yeah, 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 eternal life. Yeah, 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 yeah. Come on, come on.
Mula po dito sa Distrito ng La Union, sa pamumuno po ng ating tagapangasiwa, kami po ay buong pusong bumabati sa lahat ng mga kapatid sa buong mundo ng one hundred tenth anniversary po ng Iglesia. Lalong-lalo na po sa ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, at sa tagapag-ugnay ng mga kapisanang pangsambahayan, ang kapatid na Angelo Iranio Manalo.
Come on.
Samot-saring mga aktibidad sa Iglesia ni Cristo ay inilulunsad sa C F O Today, sa C F O Today, unang matutunghayan.
Iba't ibang gawaing pangkabanalan, buong pamilya ay may matututuhan. Sa C F O Today, sa C F O Today, unang matutunghayan.
C F O Today!
C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today.
Napakasayang pagmasdan, kapisanan at mga samahan, mga kapatid sa buong mundo sa aktibidad ay ginagalingan.
Punong-puno ng entertainment, siguradong kasayahan, napakaraming matututuhan ng mga tips sa iba't ibang larangan.
Sumabay na sa sports activity, matuto ng bagong recipe, bumuo ng masayang kanta at mga iba't ibang art. Mga kaalamang pangkalusugan, mga diskarte at pamamaraan. Estudyante, empleyado ka man, lahat tayo makikinabang.
Kapatid tayo na sa kasiyahan, sumabay tayo sa panawagan, manood sa C F O para always na updated ka. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today.
Anumang gawain ay makikita, tagumpay sa bawat pagkakaisa. Sa C F O Today, sa C F O Today, dito sa C F O Today. C F O Today.
C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O Today. C F O Today. C F O Today. C F O Today now. C F O Today. C F O Today. C F O Today. C F O Today now. C F O Today. C F O Today. C F O Today. C F O Today now. C F O Today. C F O Today. C F O Today. C F O Today now.
Sa mundong ating ginagalawan, hindi maiiwasang makasagupa ng maraming pagsubok at ligalig sa buhay. Sa harap ng lahat ng ito, tayong mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo ay dapat na manindigan at manalig sa ating Panginoong Diyos anuman ang mangyari. Magandang araw po sa lahat ng ating viewers na nakasubaybay sa atin ngayon. Ako po ang kapatid ni Hershey at kami po ay nasasabik para sa ating tema ngayong araw na ito sa C F O Values Today.
We wake up in the morning, fully aware of life's purpose, living by God's directions, living true obedience. We were promised salvation at the end of our journey, so we make daily decisions to renew our lives to stay worthy. 'Cause we know what to do, we know who we are, called into the fold, hailed from afar, too blessed to be stressed. Yes, we truly are the Church of Christ. People of God, raise your voices high. We are the ones who were given this right. Sing His love, give Him glory. People of God, let His praise resound. We were once lost, but now we are found. Sing His love, give Him glory.
Sana ang ganitong mga aktibidad, mga kapatid, magdulot sa atin ng kalakasan at inspirasyon para tayo ay makapamalagi sa masiglang paglilingkod sa Diyos.
People of God, raise your voices high. We are the ones who are given this right. Sing His love, give Him glory. Give Him glory. People of God, let His praise resound. We were once lost, but now we are found. Sing His love, give Him glory. Give Him glory. We know what to do. We know who we are, called into the fold. Hail from afar, we know what to do. We know who we are. Give Him glory. We wake up in the morning,
Congratulations po sa ating lahat.
Ngayong araw, mapapakinggan natin ang isang inspiring na kwento ng ating kapatid tungkol sa kanyang responsibilities sa buhay. Isa siyang masiglang may tungkulin sa distrito ng Don Carlos Bukidnon na kinikilala ang responsibilidad bilang hindi lang basta tungkulin, kundi isang pananabik na gawin ang tama kahit walang nakakakita. Let's all watch this!
Ako po si kapatid na Jennifer Goden Morano, nakatala po sa lokal ng Kalilangan, distrito ng Don Carlos, Bukidnon, forty-six years old, kasalukuyan pong Pangulong Mang-aawit sa aming lokal. Ah, sa larawan pong yan ay makikita po na, na maliit pa po ang aming negosyo na minana po namin sa aming magulang. Ah, dahil nga po maliit lang yung aming tindahan, konti lang po yung laman, hindi po kompleto ang aming paninda, merong hinahanap ng ang customer na wala sa amin. Kaya nagpursige po kaming dahan-dahanin na ma-, makabili, makakompra ng anong kailangan ng aming customer. Kasi hindi lang naman po kami yung merong tindahan sa aming bayan. Nang lumaon po ay nabiyayaan po kami ng karagdagang hanap buhay. Subalit bago po namin yung nakamtan ay dinaanan po namin ang mga, ang maraming mga pagsubok katulad ng nangangailangan siya ng malaking kapital, nangangailangan po siya ng mga sasakyan, at hindi po siya maliit na halaga lamang. Subalit sa tulong po ng aming mga mahal sa buhay at sa kaunting mga naipon po namin, at higit po sa lahat sa tulong ng ating Panginoong Diyos sa aming panalangin sa Kanya na sana maibigay niya sa amin ang nasabing hanap buhay ay naibigay naman po ni Ama. Hanggang ngayon po ay kami pa rin po ang, ang distributor sa nasabing hanap buhay sa aming bayan.
Kung ikukumpara po namin ang aming buhay noon at ang aming buhay ngayon, masasabi ko pong hindi po kami pinababayaan ng ating Panginoong Diyos. Bawat araw po ay damang-dama namin ang kanyang paglingap at ang kanyang pagmamahal. Nakakapag-aral po ang aming mga anak, nasusustentuhan naman po namin ang kanilang basic na mga pangangailangan. Higit po sa lahat, may nagagamit po kami sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos at sa pagtupad po ng aming banal na sagutin. Bilang isang ina, lagi po namin isinaalang-alang ang aming banal na sagutin sa ating Panginoong Diyos. Kaya lagi po namin pinaalala sa aming mga anak na mag-ingat sila sa bawat ginagawa nila sa bawat araw. Lagi namin silang pinaalalahanan na lumayo sa masamang barkada, mag-ingat sa paggamit ng social media, at higit po sa lahat, ang gawin ang palagi ang panalangin, palagi ang pagpapanata sa sarili at sa sambahayan. Ang nagpursige po sa amin para patuloy na magsumikap sa buhay na ito ay ang pangako ng ating Panginoong Diyos sa kanyang mga biyayang hindi nauubos, sa kanyang mga handang biyaya para sa kanyang mga tapat na hinirang. Habang nandito pa tayo sa mundo ay marami po tayong mga dadaanan pang mga pagsubok, mga dadaanan pang kahirapan, pangangailangan sa araw-araw, mga, mga kastresan sa buhay. Subalit, hindi tayo dapat manghina sapagkat meron tayong Diyos na handang gagabay at handang umalalay sa atin. Ang ano man pong narating namin sa buhay na ito ay pagpapala po mula sa ating Panginoong Diyos sa lagi niyang pagbibigay sa amin ng linaw ng kaisipan, solusyon sa bawat suliranin, kapara-, kaparaanan sa bawat problemang aming dinaranas. Lahat po ito ay paggabay ng ating Ama, wala pong saganang aming sarili. Bunga po ito ng aming palaging panalangin, lagi namin inilalapit sa ating Ama kung ano pa po ang aming kahilingan at ano pa po ang aming pangangailangan. Lagi po namin ipinagpaalam sa ating Ama ang anuman pong desisyon namin sa aming paghahanap buhay. Ang susi po sa tagumpay ay ang pagsunod sa utos ng Diyos.
Lagi po tayong tinuturuan na unahin po ang unahin po ang lahat. Unahin po ang paglilingkod, unahin ang pagtupad ng tungkulin sa panahong kailangan dumating ang sitwasyon na mamili tayo sa ating hanap buhay at sa ating pagtupad. Susunod na po ang lahat ng biyaya pag inuna natin ang ating Panginoong Diyos. Bilang isang negosyante po, at bilang isang negosyante at isang may tungkulin sa aming lokal, minsan dumarating po yung magkasasabay-sabay po yung hanap buhay at yung mga pagtupad. Subalit meron po tayong tinatawag na time management. Tsaka turo naman po sa atin na laging unahin ang ating mga pagtupad. So kung kailangan, isarado muna natin yung tindahan natin sapagkat lahat-lahat kami ay tutupad, ginagawa po namin yun. Unahin, na nauuna po namin yung mga paglilingkod sa ating Diyos. Di ko po lubos maisip na sa kabila ng pagiging abala sa hanap buhay ay totoong nagagampanan ko po ang aking banal na sagutin. Kaya proud po akong napagsabay ko ang aking responsibilidad bilang isang magulang, isang may bahay, at isang masiglang kaanib po sa loob ng banal na iglesia sa aming lokal. Masaya po ako at proud na lumaki po yung aking mga anak sa mga aktibidad sa loob ng banal na iglesia. Active po sila sa kanilang pagiging binhi, may tungkulin po sila sa P N K, may tungkulin po sila sa kalihiman. Ang masasabi ko po sa mga magulang na negosyanteng katulad ko, kailangan maging matiyaga at masipag. Lalong-lalo pong kailangan sa isang negosyante ay pagiging madiskarte po. Minsan, pag dumating ang mga challenges sa hanap buhay, ay naisip ko kung sana naging karaniwang empleyado na lamang kami. Dahil kung ikaw ay isang empleyado, pag uwi mo sa bahay, wala ka nang iisipin na trabaho mo. Hindi katulad nung ikaw yung boss, sa'yo lahat at maraming nakasalalay. Saka pag isa kang empleyada lang, may oras ka na para sa iyong pamilya. Pero kahit, kahit man po mahirap, ay hindi po kami pumapayag na susuko dahil alam namin tutulungan kami ng ating Panginoong Diyos. Para matugunan natin ang ating responsibilidad, ang kailangan natin gawin o panghawakan ay ang pagsunod sa mga aral ng Diyos. Gaya nga po ng binanggit namin kanina, ang napaka-importanteng katangian na kailangan ng isang tunay na mananampalataya kapag siya ay naghahanap buhay, mapa-empleyado man o isang negosyante, ay ang pagbalanse sa oras o ang tinatawag na time management. Sa pamamagitan nito, natutugunan natin ang ating responsibilidad sa ating sambahayan at sa ating trabaho.
Napakaganda nga naman ng kwento ng Color Ma. Nakakatuwang tingnan at isipin na marami ang mga kapatid na nagtatagumpay. Kaya bilang mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo, dapat nating itanim sa ating puso at isipan na habang tayo nagbabanat ng buto upang mabuhay, dapat ay hindi pa rin natin malilimutan ng ating responsibilidad bilang isang lingkod ng ating Panginoong Diyos, bilang isang mananampalataya at bilang isang Iglesia ni Cristo.
Yeah, tignan nyo, naalala ko kayo rito.
Ano pong kwento yan, Lolo?
Basahin nyo.
It's wonderful to be kind.
It is wonderful to be kind. Mabuti maging mabait.
Mabuting maging mabait.
Ayan.
Ooh, yeah. Ooh, yeah. Uh, uh, yeah, yeah. The words of God came true when from a distant land he chose a messenger to bring all people to the true church. Yeah. Though trials came along the way, he kept his trust in God that this work would be victorious.
Sigurado kaming marami ang napapahanga ng kapatid na Lerma. Kaya saksihan at panoorin po natin ito.
Ang masasabi ko po sa aking may bahay, siya po ay isang maunawain, masipag sa bahay. Lagi niya pong tinuturuan ang aming mga anak ng magagandang asal. Mapagmahal po sa buong pamilya. Tinuturuan din niya po ang aming mga anak kung paano ipatakbo ang aming negosyo. Siya po ay isang uliran at higit sa lahat po ay isang mananampalatayang Iglesia ni Cristo.
Yung ina ko po yung tipong tao na masipag at matulungin. Bilang ina, siya po ay mapagmalasakit at isa po siyang responsableng ina. Siya po ay mapagmahal at naipapakita niya po ito sa amin, sa kanyang determinasyon, sa kabila po ng sakripisyo at mga paghihirap para po sa amin pong magkakapatid. Kapag may nagawa po kaming kasalanan, kinakausap po kami. Ipinapakita po sa amin kung saan po kami nagkakamali at pinapayuhan po kami at pinapaalala sa amin kung ano po yung mga aral ng Diyos na dapat po namin sundin upang maging mabuti pong ehemplo bilang mga kabataan. Yung isang turo po ng aking ina na hindi ko po malilimutan ay mas mahigit po ang paglilingkod sa Diyos sa kahit anumang bagay sa mundong ito. Dahil bilang estudyante, may pagkakataon pong naipokus ko ang aking isipan sa pag-aaral. Subalit, sa pagdating po ng aking pagtupad ng aking tungkulin ay lagi ko pong naiuuna ang aking mga pagtupad.
Tungkol po sa sinabi ng aking asawa na si Ka Erwin Morano po ay natutuwa naman po ako at nararamdaman nila ang aking pagmamahal at aking pag-uunawa sa kanila. Sapagkat sa bawat araw po ng, na ginagawa natin sa isang pamilya, marami pong, marami po tayong dinadaanan ng mga kalungkutan, problema, maraming stress. Minsan yung, yung isa, marami tayong i-adjust, kaya dapat bilang isang ilaw ng tahanan, kailangan nating lawakan ng ating pag-iisip sa bawat sambahayan, sa bawat tao sa ating pamilya. Tsaka wala pong inang hindi nagmamahal sa pamilya. Pangarap ng bawat ina, lalo na tayong mga Iglesia ni Cristo, na sama-sama tayong mamuhay ng payapa, masaya sa mga paglilingkod sa Diyos. At patungkol naman po sa sinabi ng aking anak, totoo po, sa, sa panahon natin ngayon, napaka-stress ng mga estudyante. Dahil parang nakikita ko nga sa kanila, high school pa lang, pero feeling ko parang college na yung mga ginagawa nila, yung mga lessons nila. Parang ako din, na, nai-stress akong tingnan sila na lagi na lang silang Gabi na pag matulog, laging parang kahit nasa bahay, merong assignment, maraming ginagawa. Sa anumang kabisi natin sa buhay, unahin natin yung mga paglilingkod, ang pagtupad ng tungkulin, sapagkat yun po ang susi ng panalangin, ang ating mga pagsunod sa utos ng Diyos po.
Tunay na isang malaking inspirasyon ng kwento ng kapatid na Lerma sa pagiging isang responsable na may tungkulin sa Iglesia ni Cristo. Kasabikan pa rin natin na mapakinggan ang mga kwento ng ating mga kapatid mula sa iba't ibang distrito. Napakaraming life lessons and realizations ang ating napagtatanto dahil sa kwento ng ating kapatid. Hanggang sa muli, ako po ang kapatid na Hershey at maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. See you po sa mga susunod pa nating episodes dito lang sa C F O Values Today!